Hey, hey! Good morning! Good morning mga kapwa ko soberanong mga mamamayang Pilipino, lalo't higit sa aking mga kahanay sa puwersa ninety-nine point nine percent itsapuwera. Madalas kaysa minsan ating pong naririnig na butas-butas daw po ang ating mga batas. Tahasan ko pong sasabihin sa inyo at igigiit na ang butas-butas ay yung pong patriotismo at konsensya ng mga nag-aakusa, ng mga nag-iimbestiga at ng mga humahatol. Ano po? Lalo, lalo na. Oho. Kung yun pong nag-aakusa, yun pong nag-iimbestiga, at yun pong humuhusga, oh, ay iisa. Ha, saan ka naman po nakakita ng ganun, no, ha? Demokratikong bansa po meron tayo, pero yung pong nag-aakusa, nag-iimbestiga at humuhusga, iisa. At yun din po yung salarin. Ha, pambirang patis. Oh. So wala, sige. Tara na sa atin pong Juror People Power Revolution. Nating pwersa ninety-nine point nine percent sa pera. Pero bago ang lahat, mga luma ay dapat na po nating palitan. Oh, Ha? Pahirit mo na na suporta dito po sa ating YouTube Juror Advocacy Channel. Uh, mag-subscribe po kayo. Libre naman po ang subscription. Alaw kayong alalahanin na dapat babayaran. Ni singkong duling po, wala, no? At syempre, kung like po ninyo ang atin pong advokasya, na tunay naman dakila at dalisay at kapaki-pakinabang para sa, po sa ating hanay, hanay ng puwersa, ninety-nine point nine percent it's a pwera, ay pakishare, share, share po ninyo sa inyo po mga kakilala, kaibigan, kapatid, kamag-anak, maging mga kaaway. Opo, sapagkat ito pong ating advokasya naman ay tunay, oh, na pangkalahatan po ito eh. Oh, pangkalahatan, lahat po tayo makikinabang dito. Oh, kaya ako po'y hindi. Oh, saan ito, ba't na napunta tayo rito? Sa Bulacan, pambira. O, hindi yan ang ating uh, dapat na ibalandra, ano ha? Oh, dali lamang po. Ayan, oh, ito. Oy, malamang ito po yun. Oh, ba? Kaya mo siyang tumawag, tumawag muna. Eh, alam niya nang, uh, alam niya nga ba? Oh, baka hindi niya alam na tayo po ay nagpo-programa. Pero the show must go on! Kaya ito po ang atin pong exhibit number one. Ito po ay uh, uh, kaso ng land grabbing dyan po sa Malipay Tres. Ano po? Malipay Tres. Hmm.
Uh, sa abot ng makakaya, matulungan kahit may parating natin sa ating mahal na Pangulo, President. Challenge ko mag-grabe. Bisaya, uh, Visayas Mindanao ako, pero born ko Pagadian City, pero Cebu ako lumaki. Salamat.
Hindi naman lumaki.
<laughs>
Sinungaling. Lumaki daw siya. Anyway, subukan natin, Lex, ha? Total, nagpakilala kang Bisaya. Ako, Ilonggo na, Bisaya pa. So, tingnan natin kung sino mas marami. Taas ang kamay ng mga Bisaya. Bisaya. Ah, marami. Itaas ang kamay ng mga Ilonggo. Meron din. Ah, ang mga Bicolano.
Ang mga waray.
Ang mga Waray. Si Presidente Waray, eh, di ba?
Waray Davao ako, Waray Davao.
Ah, mukhang uh, running, uh, ang, ang, ang mga Bisaya marami, ah. Ang mga Ilocano. Palagay ko mas marami ako kababayan dito kaysa inyo eh. Ako ay Pilipino. Taas ang kamay ng mga Pilipino. Yeah, winner. Anyway, ang amin po isa pa kasama ang uh, sekretaryo ng D I L G, uh, Department of Law, Interior and Local Government, Napolcom Cuesta ba?
General Alma.
Ah, hindi tayo. Ito, well, ito eh, Chief of Staff. Anyway, si uh, Perfect.
Raimundo. Oh, eh, kasama namin yung Perfecto.
Ako si Raimundo, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, uh, Bulakenyo po ako, taga Obando, Bulacan. Ah, uh, hayaan niyo po, gagawin namin lahat ng makakaya para makarating sa kinauukulan, lalo na kay Presidente Duterte, yung inyong mga hinaing o problema. Salamat po.
Ah, ngayon naman, eh, uh, Ace, nais namin makilala, siyempre, ang mga opisyalis ng uh, mga kasama mo rito. So, introduce yourself.
Ah, bago ang lahat, gusto ko rin ipakilala ang D I L G M M D M uh, Internal Affairs, Vice President Internal Affairs, si kasamang Choy Alvarez.
Ah, magandang umaga po mga kasama. Ako po si Joy Alvarez sa I S L P M O ng ating uh, D I L G. Magandang umaga po.
Ah, ang aking mga opisyalis, siguro yung mga opisyalis, bago ko pangalanan, bago pangalanan, eh siguro lumapit na po kayo para hindi ko na kayo hanapin isa-isa. Huwag po kayong magtago kasi pag nagtago kayo, wala akong kasama. Di ba? Oo. Kasi opisyalis pa lang, nawala na eh. What more, yung mga ordinaryong membro natin na hindi nakikipag-ugnayan, di lalong wala. Nasaan ba sila? Ayun, nagtakbuhan na isa-isa. Hello, Ate Marlene. Nasaan yung mga opisyalis natin dyan sa loob? Huwag kayo magtago. Kita lang yung nagtatago. Halika kayo rito.
Uh, Mary Jean Reyes, Auditor. Rose Jean Guliman po for uh, Secretary po ngayon.
Magandang umaga po. Ako po si Sir Peter David, Assistant Auditor ng C P M. Salamat po.
Uh, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po pala si Ritili Bango, uh, Bango Jardose, uh, Assistant Secretary po.
Ako po si Alfredo Gonzaga, pangpitong board member. Ako po si Jefferson Fuego, Assistant P R O.
Uh, magandang umaga po. Ako po si Randy Tonga, board member po.
Alright, so, uh, <clears throat> muli, sino po sa inyo ang pinakamatagal nang nanirahan dito? Pinakamatagal? Kayo, ilang taon? forty years. Wow. Sino, ilang taon?
Ilan? forty-five. Tapos kayo? Kayo? Ayo, si Ma Manang. Ilan, ilang taon na ho kayo?
Ah, sixty-two po.
Hindi ho, ilang taon kayo nung mag-asawa? Joke lang, joke lang. Ilang taon na kayo nakatira rito?
Ah, forty years.
forty years. Tapos kayo, forty-five. Okay, uh, unahin muna natin yung, hindi, ladies first pala. Pakikwento niyo po, salaysay niyo, ano, nasa live, uh, naka-T V tayo. Ang uh, inyo pong, uh, maikli lang ha, pakisama mo pa yung ligawan ninyo, huwag na.
Apa.
Uh, kung uh, paano kayo napadpad sa lugar na ito, at uh, ano yung tsura ng lugar na ito, anong pag... Oh, ayo, isa-isa ko na lang ang tanong para...
Ako po ay nakatira ng Iloilo.
Pangalan po muna.
Hel ako po si Helen Digno.
Aha.
Patay na po yung aking asawa. ten years na po.
Mm. Mm.
Pumunta po kami dito. Ah, eight months pa lang ang anak ko.
Ilan anak mo dyan?
Ayan yung nakablo. Dalawa sila.
Oh.
Dalawang taon at eight months. Ngayon, naka-anim na anak.
Sandali lang po, sandali lang po ha. Bago maging pito ang anak nyo, pwede ba doon kayo banda magsalita? Yan ha, kasi yung uh, nag-e-echo eh. Oo. Eh, mahina pa naman ang boses nyo. Sige po.
Ah, tuloy na sir.
Anong pangalan nyo muna?
Ako po si Helen Digno. Ah, na, ah, taga Iloilo po.
Ma'am, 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 excuse mo na. Pa paupo na lang ho kayo. Dito, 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 lumapit ko kayo. Binata ho yan, binata yan. Sige, go ahead.
Pumunta po yung aking biyanan doon sa amin, kakasal lang, aw, kapanganak ko lang po ng forma, aw, forma, ay, eight months yung anak ko, pumunta kami po rito. Pagdating po namin dito, puro ito mga kakahuyan saka kukugnan. Wala po kaming hanap buhay. Tapos po, nagtiis na lang kaming walang maulam, talbos kamote, kasi hindi nga namin alam kung saan yung bayan ng Muntinlupa, bayan ng Bacoor. Kaya dito lang kami paikot-ikot sa lugar na ito.
Manang Helen, Manang Helen, bago ka tuluyang umikot, sandali mo na. Ah, ang, uh, ang pamangkot ko si mo, nga, nga nakadalapot ka di halin sa Iloilo.
Eh, sabi ng biyanan ko, ah, mayroon daw lupain dito sa Malipay. Kaya sabi na dito na daw po kami tumira.
Ang biyanan ninyo dito nakatira.
O yung biyanan ko ng lalaki.
Okay, so sa pagkakaalam ninyo, nung panahon yon, kanino lupa to?
Wala po. Kasi
Walang lupa, walang may-ari ang lupa.
wala pong may-ari.
Okay.
Ah, yung biyanan ko po ang naka, ano, ng history nitong Malipay.
Asan ang biyanan nyo?
Namatay pa po siya.
Ay, bakit?
Naman. <laughs> Wala ka naman kinalaman doon.
Wala po.
Ah. Yung linaw lang natin, ha? Oh, ngayon, sa pagdating nyo rito, mga anong taon yon?
Ah, seventy-seven.
nineteen seventy-seven.
Opo.
Pagkatapos, tumira kayo hanggang kailan may umaangkin sa lupain ito? Kaya anong taon?
Ah, walang umangkin. Nagulat na lang po kami nung dumaan yung Daang Hari.
Oh.
Mayroon nang nag-angkin na ah, si Villar.
Yun ba yun?
Noong nineteen fifteen ata yun.
Ha?
Yung paggawa ng Daang Hari. two thousand eleven.
eleven.
Opo.
Mm, so nung nagawa yung daang hari, meron na daw hari dito.
Opo.
Sino?
Ah, si Villar.
Okay, so sa pagkakaalam mo, naniniwala ka ba na kanya ito lupain na ito?
Hindi po, kaya po kami, hindi nila kami matinag dito. Lalaban kami dahil sa karapatan namin.
Ka, kailan, um, uh, um, may alam ka ba kung may hawak silang titulo o wala?
Wala po, ang alam ko wala silang hawak na titulo. Ang naririnig ko kasi po, nung nadaan yung nakuha nila yung Daang Hari, madumi daw sa tingin nila itong lugar namin.
Wala hawak. Ah, ganun.
Sa paningin nila.
So, kailan...
O, kaya kung gusto nilang kunin.
Mm-hmm. Uh, okay, so dyan muna tayo, no?
Ay,
Yung isang, isang uh, testigo naman. Asan yung isang, ah, ito, ito, dito kayo. Upo kayo dito. Ah, teka naman. Pwede rin, pwede rin. Sige, teka. Pero, next.
Hay! Kupo, kupo, kupo. Ito pong Malipay Tres sa akin pong pagkilatis, lumalabas na bahagi po ito ng Imus Estate o Friar Land. No? Friar Land po ito. Bahagi ng, alam mo po, balikan natin ang kasaysayan ha. Noong pong sinamahan tayo ng mga Kano laban sa giyera, laban sa Espanya, sapagkat nagdeklara una ang Espanya ng giyera sa U S A dahil nababana sila sa U S doon po sa pakikipagliig or kumbaga ay pag-aayuda uh, ng U S sa Cuba. Ah, eh, malapit lang sa Miami, Florida yung Cuba eh. So sila po ay siguro ramdam nila, oh, nakaka-relate sila sapagkat sila man noon ay kolonya ng Great Britain. No?
So, tinutulungan nila ang Cuba, naasar ang uh, Espanya dahil ang, ang Cuba noon ay kolonya ng Espanya along with the Philippines. Kasama din po dyan yung Guam, yung Marianas Islands, Hawaii. Hawaii ba kasama na? Parang hindi pa yata, yung Guam lang yata. Eh, ano ha? Um, so, Saipan, yan ha. Kolonya din niya. Tapunan, yung, yung Marianas Island, eh, tapunan niya ng mga ini-exile na pagkakainitan ng mga Kastila. Eh. Pararatangan lang nilang mga kawatan. Isla de la Ladrones. Ladrones. Tama ba? O nagkarambol? Diba? Doon po nila itinatapon. Ngayon, noong nagdeklara sila ng giyera, ang Espanya, kinabukasan, nagdeklara din ang U S. So, pinadala si Dewey sa Boulevard, Manila Bay, at pinalubog niya yung Spanish Armada. Ano ha? And so, nagkaroon ng Treaty of Paris. No? Binayaran ng Amerika ang Espanya, bag bagamat nanalo sila, di ba? Eh dapat winner take all yan eh. Di ba? Pag nanalo ka sa isang giyera, lahat na kung ano man ang meron sa bansang yon, iyo na. Di ba? Matira ang kalakaran ng araw, First World Order, ay matira ang matibay. Batas ng kahayupan, batas ng kagubatan. <clears throat> Pero, hindi po, kumbaga sinolo ng Amerika ang Pilipinas. Binayaran niya ng twenty milyones U S dollars ang Espanya. Oh, at nirespeto ang property ownership, ha? Yung land ownership. Diba? Ngayon, nung sila na namamahala dito sa Pilipinas, abay nakita nila, ang meron ng mga lupain dito ay yung pong mga iho de la Grande, <laughs> yung mga iho de Bastardo, o ng mga anak ng praile. <clears throat> Merong ilang mga lubos na pinagpala, natuta ng mga gobernadorcillo o naging gobernadorcillo dito sa ating bansa, at ang malaking tipak ng mga lupain pagmimiari ng mga praile. Number one na mga ngamkam, ano ha? Hmm. So, nakipag-negotiate ang U S muli sa Espanya. Oh. Ay, hindi pala sa Espanya, sa Vatican sila pumunta. At kanila pong hirit na bumili ng mga lupain worth uh, eight hundred million. eight hundred million. Okay. So, Na paniwala naman nila, nakumbinsi nila yung Vatican, yung Santo Papa noon, na maganda naman ang kanilang layunin sapagkat ang layunin, ipamimigay sa mga ninuno natin, yung mga Indios kung tawagin, no ha? Ang naturang lupain. Sapagkat walang lupain, ang karamihan sa atin, halos lahat ng mga Indios, yung mga ninuno natin. At batid ng mga Kano na ito ay magiging mitsa ng rebolusyon, ng kaguluhan. Ha? Kasi ganun din ang nangyari sa kanila eh. No, kaya nga sila nagrevolusyon eh. No, ngayon, nung na, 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 nanalo sila doon sa Civil War against sa kanilang Mother England, ang ginawa nila unang-una, pinamimigay yung mga lupa. Yung mga lupain. May nakita pa ako isang pelikula, Far Away yata ang, ang titulo. No, ang ginawa nila doon, <laughs> karera ng kabayo. Ah, yung mga tipak ng lupain na medyo nakasubdivide na, may merong uh, nakatali doon kung ano yung kanyang boundary, tapos may nakatusok na flaglet. Pag nakuha mo yung flaglet na yun, ikaw na ang magmamay-ari ng lupain na yun. At isa pa sa mga napagkaalaman ko, nung pinoproblema nila noon ang emancipation ng mga negro, no ha? So yung mga, alam mo na, mga founders and thinkers ng mga panahong yon sa Amerika, ha? Kuha na sila noon eh, United States of America na sila eh. Ha? Yung isang henyo ay nagtanong doon sa isa pang henyo. Ay sabi niya, "Henyo, anong gagawin natin dito sa mga negro pag pinalaya natin? Baka magkagulo lang. Paano sila pakakainin?" Kasi nasasanay nga ang, ang kanila lipunan na ang nagpapakain sa mga slaves, siyempre yung kanyang amo. Oh, property ang turing nila noon sa mga America, uh, Black Americans eh. Di ba? Mga slaves. Oho. Lahat ay pwede nilang gawin. Pwede na alipinin, pwede nilang gawing uh, sex toy, no? Uh, pwede na kastiguhin, at kung ano-anong kapintasan inabot ng mga Black Americans sa mga panahong yon. So sabi ng isang henyo, abay madali lamang yan. Bigyan natin sila ng lupain para buhayin nila ang kanilang sarili. Di ba? We will not give them fish to eat for the day. Rather, we should teach them how to fish. Diba? So yun, pinagyaman nila ang kanilang mga lupain, nang hahunting sila ng mga ah, mga ligaw o ah, anong tawag doon, yung mga Baboy ramo at kung ano-ano pa mga usa o ano-ano pa mga meron doon sa kanilang lugar. Pati ahas, <laughs> hinahunting nila hanggang ngayon. No, ha? Nagiging mapaminsala ang mga baboy ramo roon, kaya tuloy-tuloy pa rin yung paghahunting. High-tech na eh. Naka-helicopter pa yung sharpshooter eh. No, ha? So, eh, ganun ang istorya ng Friar Lands. Oo. Maraming mga lugar sa buong bansa, no, ha, para ah, kumbaga eh, makikinabang lahat ng ating mga ninuno. At para makasigurado naman ang mga kano, na baka mamaya itong ibinibenta sa ating lupa ay nasa gitna pala ng dagat, o nasa gitna ng lake, o kaya nasa tuktok ng bundok, sa tuktok ng Mayon Volcano, sila po ay nagkomisyon ng tatlong law firm. O, tatlong law firm. O, para silipin yung mga ha, bagay-bagay, silipin yung mga lupain kung karapat dapat mambayaran. At ang pagkakaalam ko, dalawa na lang natatandaan ko doon sa tatlo eh. Isa yung uh, Ayala Law Firm. Kaya kita mo, daming kinamkam din ng mga Ayala ng mga lupain, di ba? <laughs> Isa yung Delpan. Ay, Delpan Law Firm. Akala ko Delpan Bridge lang meron eh. At meron pang isa pa. Oh. Ngayon, ang siste, ang pinamahala sa ah, pag uh, pamumudmod ng mga lupain ay yung mga mayors. Oh, nakaramihan naman doon ha, ay mga bastardo. Oh, ay mga politiko nung araw, may dugong Kastila, di po ba? Oh, mga anak ng praile. Oh, so alam nyo na kung ano ibig sabihin noon, mga gahaman. No, ha? So kinakamkam nila na kinakamkam, sila, sila <laughs> nangangamkam, no? Pambira pati. So, ngayon, itong Imus Estate, no, na Friar Lands, ito, isa ito sa napakalaking tipak po ito. At nakita nyo naman yung kanilang uh, testimonya na, ng mga una na nakatira doon, forty-five years, forty years. Na, o ngayon, eh, medyo matagal-tagal na itong video na ito eh. So mga singkwenta anyos na silang naroon. At meron po tayong batas, mind you, may batas po tayo sa, uh, meron po tayong nat- National Land Use Law. Yan po ay C A Commonwealth Act one forty-one. At makikita po natin yan, no, doon sa Land Management Bureau na portal, website. Ganon din sa Office of the Solicitor General. Bakit? Sapagkat ang naatasan po ng batas na mag-umayuda, umalalay, umagapay sa mga ganitong mga squatters po ay yung pong Solicitor General. Siyempre, hindi natin maasa, lalo na ng mga panahon pa, no, ha, na may alam ito pong ating mga ninuno patungkol sa pagpapatitulo ng lupain. Kaya itinalaga ng gobyerno, sapagkat ng gobyerno naman, ito yung dapat